Nagbabala naman po ang Korte Suprema na ang labis na pananakit sa bata bilang disiplina ay maituturing na child abuse. May paalala rin ang eksperto sa posible nitong epekto sa mga bata. Ang buong detalye alamin natin sa Frontline Report ni Camille Samonte.
Paano nga ba dapat disiplinahin ang makulit na anak?
Salita lang, tapos sa titiglan. Pag inulit-ulit, sasaktan ko, minsan lang, dapa, sa puwit. Yung ano lang, pat-pat lang, manipis lang, para panakot lang ba?
Bilangin, pag hindi ka ano, uno, pag dos, ganyan lang. Sabi ko, maabot ang lima, paluin ko kayo o ano.
Sinasabihan mo na, disiplina. Pag malano, depende sa pagkasalanan. Tapos kung sakaling sobra na, pwede ka mamalo pero wag sobra. Disiplina, di kulong mo. Huwag mo sobrahin kasi may ano yun eh. May kaso yun eh.
Para sa inang si Mara Faye na may tatlong chikiting, napapalo raw niya ang anak kapag hindi na nadaraan sa pagsaway.
Sasabihan na, bakit hindi kayo sumusunod, isang salita lang, ganyan-ganyan. Pero pag talagang sobra na, yung may ginawa na talaga, palo talaga.
Pero para naman kay Tatay Cristano Fami, iba na ang panahon ngayon at hindi na dapat dinaraan sa rahas.
Kasi nga natatakot sila po sa magulang kung palagi sila nasasaktan. Yung iba po, lumalayo at saka sa ibang bahay na nakikitira. Yung ano, pupunta muna sila mga kaibigan nila para umiwas na sa mga magulang.
Giit niya, lumaki siya sa pamamalo ng magulang noon at ayaw na niya ipasa ang trauma sa susunod pang henerasyon. Bagamat may karapatan ng mga magulang na disiplinahin ang kanilang mga anak, nagbabala ang Korte Suprema na ang labis na pagdisiplina sa isang bata gaya ng pamamalo at masakit na pananalita ay maituturing na child abuse. Ang mga naturang hakbang sa pagdisiplina ng mga bata ay hindi raw dapat marahas, sobra-sobra o higit pa sa maling nagawa. Yan ay matapos hatulang guilty ang isang ama ng child abuse o ang paglabag sa Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Matapos isailalim sa marahas at labis sa disiplina ang kanyang 12 anyos na anak na babae at 10 anyos na anak na lalaki. Mula kasi 2017 hanggang 2018, nakaranas ng paninipa, pananabunot, paghampas ng kahoy at daspan at pinagmumura ang dalawa mula sa kanilang ama. Giit ng SC, anumang pagkilos na nagpapababa sa dignidad ng isang bata ay itinuturing na child abuse. Malinaw daw na nilabag ito ng ama ng mga bata. Ayon sa isang psychologist, may negatibong epekto sa bata ang labis na pananakit bilang pagdisiplina.
Bababa ang self-esteem, low ang self-confidence, and pwede it can lead yung possibility kung bakit ang isang bata na madaling matensyon, magkaroon ng anxiety, and lead to depression.
Dagdag pa niya, mahirap maging magulang dahil maraming responsibilidad, pero hindi raw dapat gawing punching bag ang mga bata.
Ang tendency natin, naging authoritarian tayo eh.
Yung akala natin yun yung tamang pagdidisiplina, nakakalimutan natin yung limitations. Pagdating sa ganyan, anak, naintindihan mo ba kung bakit kita pinalo? Anak, naintindihan mo ba kung bakit umabot tayo sa punto na ganito na nagkakaroon tayo ng argumento? Yung mga ganyan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.